Good morning mga ka-Agri-Ventures. Uh, kuha na naman tayo ng kumpay, no? Medyo uh, mainit na ngayon, alas otso na ng umaga, hindi tayo naka-umpisa agad. Magandang araw sa lahat, uh, sa mga nagsisimula pa lang mag-alaga ng kambing. Mga nagtatanong kung ilang beses pinapakain ang aming alagang kambing. Ito sa Terra Grande Farms, dalawang beses kami nagpapakain ng aming uh, alagang kambing. Isang beses sa umaga, alas diyes ng umaga, at uh, isang beses naman sa hapon. Yung pangalawang kain nila, alas dos ng hapon. At ang uh, tubig ho natin sa goat house ay available twenty-four hours. Yan. Ito, alas otso na. Pagkain to natin. Alas diyes. Ito yung Indigofera, oh. Indigo Rensone. Bali, ano na to, pang, uh, pangatlong beses na natin kumpay ito. Nung, ito yung unang cut natin, hindi makita. Ito yung unang cut natin sa baba. Pangalawa, ngayon pangatlo. Ito na. Nagka nakigsanga, oh. Dapat ho yung tubig sa uh, ating kambing ay dapat available twenty-four hours para iwas bloat. Ito yung isa sa pinaka-killer sa nagsisimula pa lang mag-alaga ng kambing, yung bloat. At ang gamot ho dyan, yung butod, ay ah, mantika lang ho. At saka imasahe yung uh, tiyan ng ating alagang kambing. May mga video na ako dyan nung mga nakaraan paano gamutin yung uh, bloat ng uh, alagang kambing.
Time check, alas diyes diyes. Yan. Ganun din sa uh, main na goat house, alas diyes din pinapakain natin yung ating alagang kambing. Ito nasa quarantine house to. Tatlo. Ito yung galing kay Orbis Tondonobians. Busog pa oh. Ini aksyon payakpak.